Viral at pinagpiepestahan ngayon sa iba't ibang social media platforms ang viral video ni Ivana Alawi at ang kapatid niyang si Mona na nasa Japan at kasama niya ang sikat na politician na si Albee Benitez na mayor ng Bacolod City. Hi! Ako nga pala si Cherry, isang social media influencer at may-ari at admin ng Viral Trendz. Maligayang pagbabalik sa aking channel.
The sun is up, it's a beautiful day. My beginning will be as bright as.
Kalat na kalat na sa iba't ibang social media platforms ang nag-viral na video ni Ivana Alawi kasama ang kanyang kapatid na si Mona. At nakita rin doon sa video ang sikat na city mayor ng Bacolod na si Albee Benitez. Pero idininay pa rin ni Ivana Alawi na isang politician ang nagpapasaya sa kanya ngayon. Pero hindi daw ito politician kundi ito ay isang businessman. Ayon pa kay Ivana, I am currently seeing someone who makes me happy. All I can say is that he is a respectable businessman and not a politician. Actress Ivana Alawi. May isang netizen na nagkomento na nakita raw si Ivana Alawi na may video sila sa Japan na magkasama at heto ang kanyang comment. Komento ni Carlos Dean sa statement ni Ivana Alawi na sinasabi niyang businessman ang kanyang nagpapasaya sa kanya ngayon. May video silang dalawa ni Mayor Albee Benitez sa Japan. Mayor is also a businessman. Kita niyo na chismis na siya kay Mayor pero hindi niya pa rin masabi kung sinong businessman ang nagpapasaya sa kanya. Connect the dots lang. May mga hindi naman sang-ayon at naniniwalang hindi papatol si Ivana Alawi sa mga ganyang klaseng tao, lalo na kung may mga sabit ito. Palagi niyang minimension sa kanyang mga vlog na she doesn't need a man. Actually, mayroon siyang ipinost dati sa kanyang social media na I need, I can buy myself a flower. Di sumasagot ng issues yang si Ivana, ngayon lang. Siguro para mamatay na din agad ang haka-haka. Sabi lang naman ni Uji yang ang tinutukoy ng mga blind item kaya kailangan niyang sagutin para di siya idiin ng mga tao. Feeling ko naman wala sa mukha ni Ivana ang papatol sa may sabit. Lagi niyang niyang sinasabi sa vlog niya, wala sa personality niya yon. Saka, she doesn't need a man to support her. She herself can finance herself. We do not know yet the other side of the story, kaya huwag magpadalos-dalos na mga espekulasyon dahil marami ang namamatay sa maling akala.
Wow! Anong connect? Nag-issue naman ng bagong statement ang City Mayor ng Bacolod City na si Albee Benitez. Sinabi niyang aware daw siya sa viral video na kumakalat ngayon sa social media. Hindi raw makapaniwala ang City Mayor ng Bacolod na si Albee Benitez sa lakas ng pag-viral ng video na ginawa ng isang netizen. Malakas na parang apoy na malayo na na ang narating na kagaya mo na isang marites. Teka lamang, parang hindi naman talaga kagwapuhan itong si Albee Benitez. I mean, may itsura naman siya pero hello, Ivana Alawi ang pinag-uusapan dito mga guys. Sa tingin niyo ba, papatulan ni Ivana Alawi itong si Albee Benitez mga guys? Siguro? Sigurado o hindi? Um, pero itong si Albee Benitez mga guys, according to my survey or to my research na talagang mayaman itong si Albee Benitez. Philstar Bacolod City Mayor Albee Benitez has issued a new statement clearing up in the viral video of him and media personality Ivana Alawi that has since entangled them in controversy. On his Facebook page, Benitez stressed that he is fully aware of the footage where he was seen with the actress in an airport during his trip to Tokyo, Japan, and cried foul about how it did not accurately explain why he was in the country. I was there on a business trip as stated in my official travel order. Speculations involving Miss Ivana are untrue and only served to put malice into what was clearly a chance encounter, he stated. He went on to express his apology to the actress and her family for being dragged into the issue concerning his private life. There is no truth to any and all the rumors spreading, and I am settling the record straight to avoid further hurt and damage to them, Benitez stressed. The politician's statement comes after Alawi issued a comment settling the record straight on her alleged affair with him. Hindi po ako ang nasasabing girlfriend ni Mayor Albee Benitez. Ayon kay Ivana, hindi po ako ang nasasabing girlfriend ni Mayor Albee Benitez. I met him when I had worked in Bacolod. He was very accommodating and friendly at hindi lang siya ang politikong nakilala ko at naging kaibigan. I am currently seeing someone who makes me happy. All I can say is that he is a respectable businessman and not a politician. Sana this helps clear my name and clarify all rumors.
Opo, klaro na po. At sana hindi totoo na mag-on sila dahil parang hindi naman sila bagay talaga. At kung meron mang nangyayaring kababalaghan sa buhay nila ngayon, ay wala na tayong pakialam doon. Pero ngayon parang may pakialam na dahil gumawa tayo ng reaction video ngayon. At kung kayo ay merong mga komento dyan na, na nanggagaling sa inyong isipan, mag-comment na kayo down below at sabihin nyo kung ano ang mga nasa saloobin ninyo tungkol sa mga issue ngayon kay Ivana Alawi. Uh, agree ba kayo na merong relasyon si Ivana Alawi at si Mayor Albee Benitez? Comment down below mga guys kung meron kayong masasabi. Maraming maraming salamat sa panunood sa Viral Trendz at nakisawsaw sa ating video ngayon about Ivana Alawi. At kung ikaw ay bago pa o matagal na sa Viral Trendz pero hindi ka pa nakapag-subscribe, mag-subscribe ka na. Huwag mo nang hintayin na magagalit pa ako sa iyo. <clears throat> Joke lang. Mag-subscribe ka na at mag-comment ka down below sa iyong mga gusto mong sabihin tungkol sa ating kwento ngayon. At huwag kaligtaang i-click ang notification bell upang lagi kayong updated sa mga sumusunod nating mga videos. At kung ikaw ay bago pa o matagal na sa Viral Trendz pero hindi ka pa nakapag-subscribe, ano pa ang hinihintay nyo? Mag-subscribe na kayo. At kung gusto nyo pang mapanood ang iba ko pang mga videos or mga old videos, i-click ang I button sa bandang ibabaw. Thank you and bye and God bless to all of you.
The sun is up, it's a beautiful day. My beginning will be as bright.